Kung kayo po ay nag-online appointment at nakalimutan nyo na po yung unang account po ninyo.
Yanch TV.
Hi everyone! Welcome back to Yanch TV, and today's video guys, sasagutin po natin yung isa na naman panibagong Yanch tanong ang sasagutin natin ngayong araw na to. Kaya kung gusto po ninyong malaman, panoorin niyo po yung video na to hanggang dulo dahil ang video na to ay makakatulong po sa inyo. Kaya please stay tuned and please don't forget to subscribe. Kung mahilig kayo ng mga informative video na kagaya nito, huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe dahil lahat po ng mga video po namin dito ay siguradong makakatulong po sa inyo. At para ma-notify po kayo sa mga latest update po ng mga informative video na kagaya nito. Sa video na to guys, ay sasagutin po natin isang tanong galing sa viewer. So, ang tanong niya is, paano po yun ma'am? Nakalimutan ko na po yung NBI number ko. Tapos, gumawa po ako ng second account. Doon po ako nakapag-appointment. Magkaka-aberya po ba? Bago muna ang lahat guys, gusto ko lang pong linawin sa inyo na hindi po ako expert dito. Lahat po ng sasabihin ko po at sinasabi ay based lamang po sa experience ko. Ginawa ko po yung video na to upang makatulong po sa ating mga kababayang Pilipino, lalong-lalo na po doon po sa mga first timer pa lamang po sa pagkuha ng NBI clearance. Well, ang masasagot ko lang po, based lang po sa experience ko, pwedeng-pwede po kayo gumawa ng panibagong account po sa NBI. Kailangan lang po doon panibagong email address. Kasi po guys, okay lang po guys kung same pa rin po yung mobile number po ninyo. Basta lang po guys is panibagong email address dahil magsisend po sila ng link doon. If ever kasi guys, bakit kailangan ng panibagong email address? Dahil nag-i-inactivate yon or hindi po mag-go through yon kasi magre-response doon ay may existing account na po kayo. Kaya po, kailangan po sa paggawa po ng panibagong NBI account, kailangan po is panibago ding email address po. So, madali lang naman din po gumawa ng email address, lalong-lalo na po kapag nakalink lang po yung mobile number po ninyo. At meron naman po yung create account doon sa may ibaba kung gusto po ninyong gumawa uli ng email address. Basta guys, make sure po yung email address ninyo is active dahil magsend po sila ng link doon at yun po yung i-click po ninyo para maging activated yung account po ninyo. So, sa case po ninyo, sir, okay po yun. Wala naman pong aberya yun. Unless po kung tama po lahat ng mga details po na nilagay nyo po doon. At unang-una po is kailangan meron po kayong reference number at nakapagbayad na po kayo. So wala pong aberya po yun at don't worry po, makakuha po kayo ng NBI clearance. Dating ng appointment date, yes, makukuha nyo po yun. Wala naman pong aberya yun kahit meron po kayong account dati. Kasi minsan guys, hindi na natin na-open yung account natin dahil is nakalimutan na natin yung password or kung ano yung email na ginamit natin dati. Swerte lang yung ilan, iilan sa atin, eh, alam pa po nila yung mga password at ginamit po nilang email po dun. So, sana po nakatulong yung video na to. Kung nakatulong man ang video na to, please give me a like and please don't forget to subscribe para sa panunood ng mga informative video na kagaya nito, guys. This is Yanch and see you to my next video. Bye-bye.
Yanch TV.